Mahirap kalabanin yung pera. And money is a corrupting thing rin.
Mm.
Pati yung mga police, mga generals, nasabit na lahat.
Mm.
So I said that that prompted me to say that I would be fighting my own government.
Yes.
At that time na sila ng mga generals nandiyan na sa gobyerno eh.
Mm.
Especially Manila.
And you name them.
Oh, I named them publicly.
Pati yung mga nasa dossier na involved na mga mayors at iba pa sa gobyerno.
Judges.
The first time we heard that, I said, "Oh my God, kung walang ganito, eh, nasa bibig na tayo ng leon." We were in the mouth of destruction and we didn't know it until you came and boldly pinahayag mo.
Well, I was prepared for it actually. Baski nung mayor ako dito.
Mm.
Yung nadaan dito sa Davao, alam nila yon. So, yung ang malas lang yung mga big time doon na akala nila na hindi ko talaga, akala nila hindi ko gagawin. Sabi ko, sus Ginoo ko. Yan ang ano dyan eh.
Mm.
Hindi mo dala sa korte yan. Laro-laruan ka lang.
Mm.
I was a prosecutor, so alam ko ang laro ng
Mm.
mahuli sila,
They have money.
file ng bond.
Oh.
Piyansa.
Balik na naman.
Labas, balik naman negosyo. So walang katapusan talaga. So in the meantime, marami na ang bata nagugunggong.
Oh.
Hindi man ako magyabang, pero kung hindi ko ginawa yon, kawawa yung bayan ko.
That's right. Oo.
Kaya sinabi ko sa kanila, remember that I am a Filipino. Remember that I care for my country and my fellow men.
Mm.
Sinabi ko sa inyo, huwag mong gawin. Ginawa nila, wala magawa. Dito sa Davao noon, initially, yung hindi talaga ng mga mayaman pa.